Good morning, beautiful people! Kumusta po ang inyong araw? Ayan, kami dito ay okay na okay naman at alas sais na po ng umaga. Opo, napakain na rin po namin ang aming mga bebe loves. Ayun, may natira pa dun si Puti. Hindi pa niya naubos. Aba, tumitingala ko lang mo naiintindihan. So, good morning kayo sa kanila mga anakis. Good morning, good morning. Ayun na nga guys, at kami ni Papzy ngayong umaga ay maglalamierda. <laughs> May pupuntahan kami guys. Tapos, babalik kami dito mga ten o'clock. Tapos, aalis uli kami. Baka dumating na kami dito ng mga seven, mga six or seven ng gabi. So, kailangan pagbalik namin mamaya ng alas diyes ay mapakain namin ang aming mga baby loves. Ayan. Ay, ayun, pinainom ko kasi sila ng tubig. Yung aming gamot, hindi pa uminom si Papzy. Si Papzy, pagka ganitong araw, nagmamadali talaga yan. Kasi susundo pa kami. Hindi ko na binuksan itong ano, hindi ko na binuksan itong aming uh, bintana. Dahil sa baka biglang umulan, makulimlim guys. Medyo may araw siya, pero makulimlim. Paano kaya yun? Basta may araw, makulimlim. <laughs> Ah! Oo, saglit lang. Guys, alis na kami. See you later na lang. Hi guys! So, andito na kami ngayon. Papunta kami sa resort. Yung mga kasama namin, yung iba nandun na. Kami na yata nahuli kami. Pero meron pa rin yung mga ano, hindi pa nakakapunta. Doon na lang kami maghihintayan. Meron kami dito dalang inumin. Yung baon namin nandun sa kabilang sasakyan kila Ate Fe. At ang resort dito guys, papunta dito sa looban. Hindi ito yung pinupuntahan namin. Ibang lugar naman ito. Yan. Dito walang, walang kabahayan dito guys. Kaya pwede sila dito mag ano, magbilad ng palay.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears in the Laughter, I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Okay guys, hahanapin pa natin. Mali yung ano, <laughs> Sakura, Sakura Resort. Marami na palang resort dito. Maganda na kasi dito guys. Dati-dati naman ito, walang ano, wala siyang kalsada. Ngayon pala maganda na. Tapos maraming resort. So ang ina, ay, ito, gym yan, ano. Sa katapat niyan siguro. Sa katapat sabi niya eh, Sakura Resort. So ito yun guys, oh, yung gym. Private yung ano. Ay, hike mo kami dun ah. <laughs> Ayun, nandito na sila. Here we come. The Sakura Resort. Ay, andito na rin, kararating din nila. O, bakit naunahan nyo kami?
Lumagpas kami.
Lumagpas? Hindi ah.
Ay, wala kami nagkamali.
Lagpas ba? Doon sa kabila tayo sa una. Ang ganda pala din eh, oh. Nene, ang init! <laughs> Ayan na guys, tapos na kaming kumain. Yung baon namin na kanin, oh. Meron pa kasi napakaraming baon. Yung baon namin na isda. Oops. Ala, ayaw yatang magpakita. Basta, naubos na. Ayan, oh. Mm, daming baon. Jaran. <laughs> Oh. Charan. Charan. <laughs> Charan. Charan. Ala, ang dami. Charan. Charan. <laughs> Lahat ng karne, halos naubos. Ayan pa yung mga merienda. Grabe. Ang dami. Tapos, andun na sila. Nagkakasiyahan na sila. Naligo na. Oy, may padulasan doon pala. Oh. Ayun. <clears throat> Jaran, jaran.
Hi guys!
So, it... <laughs> Ayan yung maingay. Oh, mm, sige. <laughs> Si Crisel. Dito kami naligo kanina. Mm, hindi ko na ano. Ay, meron nagmo-moment doon. Ayan. Dalawa yan. Ito yung pangbata. Tapos ito yung pangmatanda. Pero dito ako mag kalahating araw ako dyan. Kalahating araw ako dito. <laughs> Kasi masyadong ang lalim nito, nalaliman ako. Gusto ko dito yung mga pailaw na yan. Ayan, yung mga ganyan-ganyan pang mayaman. <laughs> Tapos may mga kubo sa gilid. one, two, three, four, five. Ay, meron pa malaki pala na yan. Oh, hindi ko nakita kanina. Ang maganda dun sa kubo nila, hindi siya ano, yero yung nandun sa bubong niya. Tapos dun sa ilalim, ah, meron siyang kisame.
Kaya hindi siya mainit. Ganon kainit. O, diba? Ayan kami, oh. Oops. Mm. Uwian na. Kaya kanya-kanyang sinop na ng ano, gamit. Nagmantika daw yung tubig. Napakaraming pagkain. Sobra. Ito yung gustong-gusto ko, oh. Kapag nag, ah, ano ako, nagpupunta sa mga ganito, park, ganyan. Ito mga gustong-gusto ko ay mga ilaw-ilaw na ganyan, oh. Mm. Diba? Oh, ito pa. May pailaw pa dito, oh. Ang ganda, oh. Mm. Diba? Nakaka-happy. Mga ilaw-ilaw na ganyan. Pati yung kanilang mga kubo. Oh, meron pa mga kurtina. Mm. Guys, uwian na. Ito sila. Mga kasama namin. Dilim. Nagpapakain na kami ng ano, mga baby loves namin. Ah, medyo tamilmil. Ay, kumain pala siya. Medyo tamilmil itong si Babaita na isa yan, si Cheddar. Pero palagay ko, ubusin niya mamaya yan. Ewan ko lang kung pwede sa kanila yung pork and beans. Pero yan yung pinakain namin <laughs> sa kanila. <laughs> Ayan, lipat-lipat lang si ano. Papa, wala bang sabaw ito? Mm-mm. Alin?
So, lagyan mo ng takip.
Asan yung takip?
Narag na ako.
Oo nga, halika na. Ito, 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 ito. Tanggalin mo ito dito. Para isa lang yan dito. Halika na at magpahinga na tayo. <laughs> Grabe guys, lumangoy kami ng lumangoy na isang araw ni Papsi. Nagmukha kami Shokoy at Sirena doon. Promise. O, halina kayo dito. Uy, naubos naman nila yung pagkain. Very good. Halika na, mahal ko. Tanggalin mo sa saksakan yung andyan, yung, yung ano oh. Eto, hinugasan ko ang mga paa niya. Ayan, nakikita ninyo, basa pa yun dito sa may likuran niya. Paa niya, peng-peng niya sa kapit niya. Etong isa, hindi ko pa nahugasan kasi takbo ng takbo sa akin. Umihi kayo dyan sa basahan, ha? Hindi ko pa siya mahugasan. Ayaw pa magpahugas. Guys, nakakapagod talaga yung ano, yung <laughs> lumangoy ng lumangoy maghapon. Pero parang na-exercise naman ako. Sa akin yun, ah. <laughs> Na-exercise ako. Ang sarap! Grabe yung outing na yun na naganap. Napakarami namin. Pero ang saya guys. Super saya. Talagang ano, talagang lahat kami na-relax. Ah, may nagkantahan, may nag-swimming. <laughs> Pero halos karamihan sa amin nag-swimming, konti lang yung hindi nakaswim-swim. <laughs> Yung, yung may mga anak nga eh, bumabad din talaga sila. Sana wag akong sipunin kasi <clears throat> medyo yung lalamunan ko ngayon. Ayan.
Mababa yung ano, yung bedroom, ano, bedroom voice ko talaga. <clears throat> Sana wag akong sipunin ngayong gabi. Ayan si Papa ngarag na ngarag na. Eto si Sky saka si Bella. At gusto pang agawan yung dalawa. Oh. Yung isa, oh. <laughs> Naku, paghuhugasan ko yung mga pingpingay nito. Kaya mag-wipes na lang. Eh, ito, nahugasan ko na eh. Mas kaya masarap na yung pakiramdam niya eh. Iwa-wipes ko na lang si... Kasi guys, ako talagang pagoda. <laughs> Ikaw ba naman, lumublob yata ako doon ng anong oras yun. Nag-start ako ng, hala, anong oras? Alas dose? Nag-start ako na lumublob. Tapos alas siyete na nung ano, alas siyete na nung umahon. <clears throat> Kaya promise, ayan oh, yung lalamunan ko. Hala, wag sana ako magkasakit. Papalit ako ng diaper ni Bella sa ni Sky. Bago kami matulog, mahihiga na rin kami. Hindi ko na rin kaya. <laughs> Ngarag na rin ako, guys. <laughs> Napakasaya ng ano. Napakasaya ng bonding. Grabe. <laughs> Sana maulit muli. <laughs> Alam ko yan, maraming ano, magre-request na ulitin, ulit-ulitin. <laughs> Ay, ay, ang sarap uminom ng ano, ng tubig. Ay, excuse lang po yung ano doon. Damit ko yun, yung t-shirt ko yun kanina. Ayan, ang sarap guys na ano. Ang sarap uminom sana ng malamig na malamig na malamig na malamig na tubig. Yan yung kanilang treat kanina. May natira pa yung dalawa na bakekang. Ito inuupakan ni Sky. Pero si Sky, kailangan linisan ko ito kasi tatabi na naman yan dito eh. Hindi pwede kahit natutulog kami. Pag trip niya na, oh, tingnan mo talaga itong si Bella, oh. <laughs> Nakita niyo yung nilundag niya. Oh, shh, Bella, wag ganyan anak. Wag ganyan. Hmm? At ano, halika na Sky, punasan na kita. Magpalit ka din ng diaper mo. Very good tong baby ko na. Mm, ayan na nga. <laughs> Sinasabi ko sa inyo. <laughs> Good morning, everybody! <laughs> Good morning, guys! Ala, hindi na nasi, na ano, nasundan niyo ang vlog ko kahapon. Ayun, tinamad na rin ako nung gabi. Kasi guys, gabi na rin kami na free ni Papzy. Kaya sabi ko bukas na lang ako magbablog. Anyway, good morning, good morning, beautiful people! Ayun, this morning, ay na-late na naman ako nagising. Monday, malilate talaga ako. <laughs> Kasi wala kaming pupuntahan, wala kaming ano, wala kaming ibang plano dito lang sa bahay. May pupuntahan man kami, hindi yun nagmamadali. So, ayun, si Papzy, maaga talaga yan na gumigising. four thirty kanina, gising, nagising ako. Gumising din siya, naghihintay na lang siya mag alas singko. Tapos bumangon na, naglinis na siya dun sa labas.
Ako dito lang ako sa kwarto, guys. And, uh, o nga pala, mag-breakfast muna tayo. Ayan, breakfast. Tapos mag-e-edit na rin ako ngayon. Then saka ako lalabas because today is Monday para happy, happy, happy day tayo. Uh, morning, Papang!
Morning.
How are you today?
I'm fine.
<laughs> Nakalinis ka na sa harap?
Oh.
Kumusta pala yung ano natin, bugambilya natin? Okay lahat?
Oh.
Yung kahit sa tagiliran, nadiligan mo?
Ang basa pa eh.
Basa pa?
Oh.
Okay. Andito nakaready na yung pagkain ng mga chikiting patrol namin.
Baka ma baka malulo.
Yung mga dalawa, ayun nakikita nyo yun. Ayan, yan, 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 yung dalawa. Yung binili ko, kaya sabi ni Papsi, kailangan bilan din namin ito yung dalawa dito ng kainan nila. Si Jamila, Papa, pinakain mo din sana.
Nakain ko na. Umaga-umaga.
Ay talaga, si Jamila nandyan na siya sa garahe. Parang pilay-pilay siya eh. Siguro kahapon nasaktan niyaan. O baka nasaga, nasagasaan siya, nadanggi siguro ano. Kawawa naman. Kaya nan... <laughs> Ano, nag-aabang na naman, nag-aabang. Aba, Papa, nakasit na siya. Very good, no. Nakasit na agad itong baby ko. Eto, eto, nagpapabuhat talaga siya ang aga-aga. Eto din, oh, ang ganda ni Puti ko. Ang ganda-ganda. Uy, nakasit na agad. Nakasit. Oh, sit na kayo, sit na, sit, sit. Wow, very good. Ito talaga umaangal eh, kahit na sumusunod. <laughs> Oh. Bakit ba kailangan pa yung sit-sit na yan, Mama? Oh. Basta bigyan mo na ako ng pagkain ko. Ayun, very good talaga. Very good na siya, Papa. Mm-mm. Ito sa'yo, ito sa'yo. Oh, sit na, sit, sit. Siyempre, pahirapan natin to kasi maangal to. <laughs> Oh, sit na, sit, sit. Ay, ayun. Oh, very good. Ah, oh, bigay mo na, bigay mo na. <laughs> Ito sa'yo, love. Tapos, ayun pala guys, yung nabili namin na mga ano, inuminan nila, dalawa yan. So, para sa kanilang dalawa yan, one point, Papa, ilang litro ito? Mahigit isang litro ang laman yan.
One liter.
Ay, one liter lang pala, sorry po. Kaya pwede na nilang inumin sa maghapon. Ayan, magdamag na kalahati nila. Mm. Ang galing nitong dalawa na ito eh. Alam niyo yung dalawang malalaki, hindi pa daw <laughs> sila umiinom sa ganon nila. <laughs> Sa inuminan nila. Ayan. Kaya hindi nila ano yan, kahit naiwanan namin sila, hindi na sila ano mauuhaw kasi kawawa naman. Minsan hinihintay nila na, na, na may konting awang doon sa pintuan papunta ng C R, papasok na sila doon. Iinom sila doon sa loob. Kaya laging kailangan, lagi nakasara yun. Mm. Bebe!
Bebe, mahaba na yung kanilang mga balahibo. Oh. Mga haba na. Kailangan silang magupitan. Gugupitan ko yung bebe ko. Ginupitan ko yung harapan nito, yung doon sa likuran, hindi pa. Kailangan pala magupitan na. Plus yung doon sa may mukha nila. Kailangan magupitan na rin. Yung mga buntot nila umiikot na oh. Ganyan. Yung kay Sky, grabe ang ikot. Nakapaganon. Sana ito ganyan lang. <laughs> Para magandang tignan. Sarap ng kain nila. Papa, sitaw sa kapatola. Masarap dyan. Nakabili na pala si Papa dito ng ano, ng bulaklak ng kalabasa. Sarap. Sitaw sa kapatola, Hal.